So guys, ito po, nanonood ako ng N C A A, ah, laro between Letran at J R U. Kasi ngayon po yung ah, opening nitong season ninety-nine ng N C A A. Okay? Ah, kung saan po naging kontrobersyal dahil doon sa mga A I sportscaster na inintroduce ni G M A, si Maia at si Marco. O ngayon, sinasabi naman po na itong mga A I na to, parang naririnig ko, eh sa online lang nila gagamitin. Okay? Meron pa rin silang mga regular na mga courtside reporters na ang gaganda, kanina pinakilala nila. So, pero that didn't help pa rin at talagang napaka, ah, grabe pa rin po yung pong negative na feedback ng tao tungkol dito at wala pa akong naririnig na statement mula sa G M A addressing this. So I think sooner or later, kailangan po nilang i-address po ito. We need to have an honest conversation about this. Okay, so pakita ko po sa inyo yung ito yung mga ano, yung mga, ah, Meet Maia and Marco. Okay?
A I
Pinaki
Sportscasters.
sportscasters.
Ayan.
Do you want the latest news about the biggest leagues and tournaments in the Philippines and all over the world? We got you covered.
Be the first to watch our exclusives on your favorite sports and athletes using cutting-edge advancements in generative A I.
Ayun.
What's more, nakakapag-Tagalog
Nagtatagalog pa yung dalawang ito.
Parte ito ng mas malaking
<laughs> Okay? So, <laughs> itong dalawang to, si Maia at saka si Marco, ah, according na din sa sinabi nila, okay, hindi lang sila matatapos sa N C A A. Okay? Ah, magre-report din sila ng ilang news. Ah, foreign, ah, parang foreign news, N B A, magre-report din sila. Asian Games, Olympics, magre-report sila. So, ibig sabihin, tuloy-tuloy na silang gagamitin ng G M A para po mag-report nung kanilang mga sports na balita. Okay? So maraming problema po talaga na lumalabas po dito. Una po, slippery slope siya eh. Ah, sa ngayon, sports lang. O paano in the future, yun ang mga, ah, totoong news na, business news na, yung political news na. Kung ano-anong news na, baka susunod nagko-commentary na yung mga yan. <laughs> Baka nagbibigay na ng opinion. So, ah, syempre marami po ang nako-concern na mawawala po yung kanilang mga trabaho, mawawala, kumbaga kaysa mapunta sa mga deserving na mga masscom graduates, ay aagawin pa nito at baka cost cutting to in the future, di ba? Kasi ngayon, ganyan-ganyan lang sila. Eh, paano kung in the future, uh, tanggalin yung kalahati ng newsroom, puro sila <laughs> yung ipalit mag-broadcast, di ba? Yan, walang ano yan. Kumbaga, kahit anong i-feed mo dyan, magsasalita yan. Okay? So, merong mga concerns na ganon. Okay? On the, on the other side naman, sasabihin naman nung sumusuporta sa G M A, eh, normal yung technology na yan, na talagang meron at merong mawawala ng trabaho. Kailangan kayo maghanda. Hindi na kasalanan ng G M A pag dumating yung mga A I na yan. Dahil dapat naghahanda kayo na eventually baka mawala yung trabaho ninyo. Yun naman yung sinasabi nila. Kinukumpara nila bakit daw sa ChatGPT. Diba? Sa akin, sa akin naman ha, iba kasi yung Gina- tools, cellphone, di ba, computer. Guma- ginagamit yan ng tao para gumaan yung trabaho natin. Pero iba kapag yung tao na mismo yung papalitan mo, di ba? So sa akin, ito yung pinaka problema ko dito sa issue ng uh, A I na to eh, ng uh, ginawa ng G M A. Una, sabihin ko, uh, I understand they want to be ahead of cutting edge technology, gusto nilang ano yan. Pero maganda sana magkaroon muna tayo ng honest conversation about this eh. Pag-usapan muna between G M A, sa fans niya, sa mga totoong reporters, <laughs> sa mga taong reporters. Ano ba talaga? Where do we draw the line? Hanggang saan lang ba? Ano ba ang pwedeng, hanggang saan ba pwede itong mga A I na to? Di ba? Uh, kapag nagkaroon ng demanda, sabihin natin nagsinungaling yung A I, sino ang pwedeng kasuhan ng libel? Eh, yun yung isa pang tanong dyan, okay? Pero sa akin, ang pinaka, pinaka bottom line dito sa buong issue na to, okay? Ito yung pinaka pro, iniisip ko bakit ako bothered eh. Kasi kung tutuusin mo, kung tutuusin, matagal nang merong cartoons, di ba? Matagal <laughs> nang merong mga ganyang, di ba yung mga avatar, di ba? Matagal nang may mga ganyan. Eh bakit ngayon nung pumalit sila bilang sportscaster, eh parang nababothered talaga ako. Siguro ito yung na-realize ko, ito yung realization ko guys ah. Um, yung yung uh, reporting, yung reporting ng news, this is a personal experience eh. This is a personal connection between you and the broadcaster and the journalist. Diba? It's between you and uh, Noli De Castro. You and Mike Enriquez, Arnold Clavio, Quinito Henson, di ba? Uh, Chino Trinidad, oh, Bill Velasco, o yung kung sino mang mga sikat pa na mga news report. It's a personal connection eh. And of course, you would feel the emotions of the game, you would feel the, uh, kumbaga, yung, yung, it's deeply personal eh. Kasi it's, parang nagkukwento kayo ng storya sa isa't isa eh. Diba? And lalo na, uh, may halong elemento dyan, yung tiwala. Yung tiwala mo dun sa nagsasalita, yung tiwala mo dun sa tao, diba? And uh, lahat yan ay nawawala. You take all of the humanity away kapag itong mga A I yung nagre-report. That's why siguro bothered ako. Diba? Wala namang ginagawang krimen yung <laughs> G M A dito. Diba? Hindi naman to uh, labag sa batas. Hindi naman to krimen. Karapatan nilang gawin niya kung gusto nilang gawin. Pero yung, yung kung gaano ka-ethical itong ginagawa nilang ito, yun yung issue eh. Diba? Yung ethics ng lahat ng ito. Yung, yung papalit mo yung pagre-report ng balita, you take away. Kasi that's, that's what makes us human eh. Yung emosyon, yung pagkukwento, kung paano ako nagkukwento sa inyo, kung paano tayo merong connection na ganito, di ba? Uh, yung alam nyo na yung, yung lahat ng kwento galing sa akin, Uh, it comes from a place of human experience. 'Di ba? Lahat ng kwento ko sa inyo, lahat ng emosyon ko, nilalabas ko dahil galing yan sa mga sarili kong karanasan bilang tao. At yun ang never na magkakaroon itong mga A I na to na si Maia at si Marco. Pasensya na mga bros ha. <laughs> 'Di ba? So sa akin, yun ang yun ang that's why I'm bothered by this development ng G M A. And yung pang yung pang hindi sila willing na pag-usapan. Hindi sila willing na sa ngayon na, hopefully hopefully pag-usapan in the future uh, na to talk with the fans, to talk with the reporters. Ano ba sa opinion nyo? Ano ba sa tingin ninyo? Let's have an open discussion about this. Hanggang saan ba pwede itong A I? Hanggang saan ba? Kasi 'di ba, yan din ang issue nga. Like I said, doon sa abroad, 'di ba, yung strike. 'Di ba? Hanggang saan pwede itong mga A I na ito? 'Di ba? And uh, ito na ba talaga ang future? Well, la- lahat ng reports, lahat ng news, 'di ba? Manggagaling na sa ganito. Pwede nilang kunin, kunyari, imahe ni Kabayan, o tapos gagawing A I. O tapos sino yung magsasalita? fifty, one hundred, two hundred years, yun pa rin yung nagre-report ng balita. Doon ba tayo papunta? Or is that where society is leading? And gusto ba natin yung future na yon? Okay, so like I said, walang illegal sa ginawa ng G M A, pero may question sa kung gaano ito ka-ethical. Okay, at yun ang kailangang pag-usapan natin. Okay, so thank you very much guys. Good luck po sa N C double A, uh, sa U A A P. Good luck po sa mga atleta sa inyo, sa Asian Games, yung mga atleta po natin. And Maia at Marco, ayan. O, ayan. Tingnan po natin kung saan papunta ito pong developing story na ito. Okay, so thank you very much guys. See you po sa next video po natin. Bye-bye. Habang may trabaho pa ako, habang di pa ako napapalitan ng A I. Bye-bye.